Yo, good morning sa inyo lahat mga paps. Good morning at happy Sunday sa atin lahat. Isang mapagpalang araw, mapagpalang umaga. Monday, October 2 mga paps. Malapit na Pasko. <laughs> Baka naman, pakishare naman ng video mga paps, para meron tayong pamasko. <laughs> So yun, good vibes. Sa magandang araw, meron tayong first book. Agad oras natin is 5:02 pa lang mga paps. So ngayon lang ulit tayo nakalabas ng ganito kaaga. Kanina pa ako, mga 3, mga 3:30 gising na ako. So nag-prepare lang, chinarge ko cellphone ko, chinarge ko yung battery ng mga GoPro. Tapos naligo. Hindi na ako nakapag-almusal. Kasi pagkabihis ko, pinasukan na kaagad tayo ng book. So tumawag na ako rito sa first book natin. Nagmamadali yata si ma'am. Tinatanong kung saan pa daw ako manggagaling. Sabi ko dito lang naman sa may kabilang barangay, ay kabilang ano nila, kabilang subdivision. Bagong baryo kasi ito mga paps. Caloocan, bagong baryo. Alam ko na to. Nakapaghatid na ako rito. Yan mga paps, malapit na tayo. 400 meter na lang. <clears throat> Shoutout nga pala doon sa mga viewers natin, yung laging nakasubaybay, mga viewers natin na lagi nag-aabang kahit na ganyan pa lang karami yung ating viewers. Maraming maraming salamat at pasensya na kung hindi ako lagi nakapag-upload ng tuloy-tuloy. Kasi ito, yun lang yung time pag nakapag-upload ako, yun yung time na maluwag ako. So hindi lang naman ito yung trabaho natin, kaya hindi ko rin siya na tutuloy-tuloy talaga ng araw-araw. Kaya pasensya na kayo mga paps, yung mga viewers ko. Ay baka ito na yun. Kane, ma'am. Ma'am, wait lang. Ma'am Kate na po. <sighs> Mukhang maaga pasok niyo, ma'am, ah. Alas, ay, ma, okay lang. Kala ko mga alas 7. Bagong baryo, lagi ako nakapaghatid doon, mama.
Wait lang ma'am, kuha lang ako ng shower. Ala, konti na pala yung shower.
Kuya, pwedeng palagay ito sa bag.
Apo, pwede lagay natin lang. Ito ma'am, pahawak ko. Konti na lang pala yun. Alin po mailalagay natin?
Eto.
Paper bag. Walang matatapon dito ma'am.
Wala naman po, puro dyan.
Walang wallet dito ma'am ha. <laughs> May nag-viral sa Facebook na ano eh. Yung bag nilagay sa unahan tapos nawala daw yung wallet. Yung pala naiwan sa bahay.
Ayun.
Walang tubig dito ma'am ha.
Wala.
Yung pala nasa bahay. Ipinost pa naman niya, minura-mura niya yung rider.
Grabe.
Tapos buti na lang, nag-comment doon yung side ata, hindi ko alam kung asawa niya or kapatid na naiwan niya sa bahay. Humingi siya ng sorry dun sa rider. Pero parang mag-ano ata yun eh, nagreklamo, nag-ano din yung rider. Kasi napahiya na siya eh.
Oo.
<clears throat> Magkano ba yan?
Ay, ako. Lagi kasi akong late yan.
<laughs>
<laughs> Pagbabiyahe ako eh.
Pero pag nagjo-joyride ka,
Ay!
hindi naman.
Hindi naman. Ngayon lang ako nag-joyride ng maaga eh.
<laughs> Ang oras natin ay okay na to?
Kuya, 300. Okay na yan. Thank you po.
Thank you, ma'am. Ma'am! Ma'am! Yung bag mo. Check mo, ma'am, baka nalaglag yung wallet mo dyan.
Thank you po.
<laughs> Sige. Alright, mga paps. First book natin, 230 ay 224. Ginawa niyo ma'am 300 bucks. Alright, all goods in the woods mga paps. Meron na tayo kaagad 300. Napakagandang panimula natin to mga paps. Oy, pinasukan agad tayo mga paps. Ano to? Saan ba to? Ayala? Ah, doon. Sa labas. Malayo. 3.2 ayaw natin. 75 lang kasi yan mga paps. 3.2 yung ano, pick up. Lugi tayo. So yun mga paps, good morning sa inyong lahat. Drop off na tayo. Dami na pasok dito ah. Bagong baryo. Papunta ng Quezon City. Parang awa nyo na. Malilate na ako. <laughs> May nakalagay pa, nagmamakaawa na to. O, pwede natin kuhain to. Malilate na daw siya. Buti kuhain natin to pero nagmamadali eh. Papunta ng... O sige, accept na natin. Naawa na ako sa kay ma'am. Naawa na ako sa pasahero na to. Donita. <laughs> Hintayin niyo ako dyan, ma'am.
Wala ba nag-a-accept ng book mo, ma'am?
Wala, kanina pa, isang oras na.
<laughs> Ano? Pero maaga pa naman, ma'am. Huwag kang masyadong ano, relax ka lang. <laughs> Case, ano ba to? Saan banda ba to? Wait lang.
Sa may pa-Espanya.
Ay, okay. Ito, ma'am. Shower cap ka. Hindi na natin lalagay sa box yung ano, ma.
Hindi na.
Ay, maliit lang naman pala yan, ma'am. Hindi ko sana i-accept yung ano, ma eh. Yung booking mo eh, kasi may note eh. <laughs> Sige, ma'am.
May na. Hi guys, shout out to
<laughs> Ano pangalan na ulit, ma'am? Ma'am?
Donita kaya mo.
Ay, oh, Donita nga pala.
Ay,
Ay, may page ka din?
Facebook.
Anong Facebook mo? Page? Kala ko nag-ano ka, nagre-reel.
Okay, thank you kuya.
Sige, ma'am. Thank you, ma'am. Alright. Si ma'am Donita. Nakanote yan eh. Parang awa nyo na. Malilate na ako. <laughs> So, shout out kay ma'am. Maaga naman pala si ma'am nagbubook. Ano lang talaga. Yung wala lang talagang uma-accept kanina. During ng kanyang pag-book. Mga 5:30 pa daw siya nagbubook eh. Lagay lang natin sa loob tong ating box. Ay, helmet. Ay, kainan dito mga paps oh. May gin pa. Gin bulag. Hypermarket Espanya mga paps tayo ngayon. Complete natin para pasukan tayo ng book mga paps. Pasok ka sa school? Trabaho? Wait lang ma'am. Malilate ka na ba ma'am?
Opo.
<laughs>
Kaya po natin, sir, no?
Wait lang. Mag-shower cap ka pa ma'am?
Sige po. Mga before 7:15.
Siguro.
Yes.
<laughs> Maaga pa naman eh.
Thank you po.
<clears throat> Oras sa 27. 7 ma'am, sakto?
7, opo, before 7:15 po.
Ah, sige. <clears throat> 22 minutes U-turn. Oh. <clears throat> Pagka ikaw ang bumabiyahe mo, saan kayo dumadaan? Sa may E. Rodriguez?
Okay lang, sir. Pwede dito sa may... Thank you po.
Okay ma'am, ingat. Malilate na. <laughs> Alright mga paps. AFP. Alright, meron ulit tayo mga paps.
Tingnan natin. <clears throat> Tingnan natin kung saan. Mali eh. Balik, balik. May daan ba dito? O dito?
Labas ka, ikot ka lang din dyan po eh. Dito ka na lang.
Dito lang tayo? Sige. Sige. Padaanin lang natin ito. Ano. Paps! Paps, may barya ka? Wala din. Kaya ako dito may barya. Paps, may barya ka kay dalawang pa. <laughs> Dalawang 50. <laughs> Ayun o, kay ma'am oh. <laughs> Hindi kasya? Magkano yan? Pwede ano? Pera muna ako nung ano. Papabaryahan ko lang to. 30. Ano? Pera muna ako ng 20. Ay, kulang 40 pala, pre. May piso ka? Ah, sige, okay na yun. Ano pala? Ah, 70. Ano pala? Ito na lang, ma'am. Ito na lang. Ayan. Wait lang. Pabarya lang ako, Paps. Oh.
No worries. Papahinga pa.
<laughs> 126. Cainta. Na-drop na natin yung galing ng ano, ilan na ba yun? Pangatlo natin yun. Ito pangapat, pumasok sa atin. 2.2 kilometer mga paps. 2.2 kilometer yung pick up papunta ng Burgos Street, Cainta. Kuhain ba natin? 126. Layo kasi ng pick up eh. Alright mga paps. Sir, wala na pong ID. Wala kang binigay. Wala, hindi na po ako pinakinuha ng ID.
Saan ka pumasok?
Doon sa may ano, White Plains, sa kabila. Kinausap nung, oh, dyan sa Green na gate. Kinausap niya na wag na daw para dito na ako tumags. Sige sir, thank you.
Alright mga paps, drop na natin yung ating panglimang book kay ma'am si Noe Jane Ramos dito sa EDSA mga paps. EDSA, atras tayo. Oh, EDSA yun eh, EDSA, EDSA. So, waiting na lang tayo ng panibagong book mga paps. So, saan tayo dadaan ngayon? Complete lang natin to. Ang laki ng tip sa atin mga paps, oh. Puro 100. Magandang pagka mga ganitong oras mga paps, 8 or 9, pwede ka namang gurami. Yung mga walang 100 ang mga presyo. Diba? Sige ma'am. Saan kayo galing ma'am? Tarlac? Opya. Ano ma'am? Check mo ma'am, baka may nalaglag. Alright. Ano nga ulit pangalan niya ma'am? Glyza no? Kapangalan mo yung classmate ko. Dalawang Glyza ang kaklasmate ko dati. <laughs> Oo.
Thank you, sir.
Okay na to ma'am? Thank you ma'am. Ingat. God bless.
Thank you po.
Thank you ma'am.
Kaya mo yan, kuya.
<laughs> Thank you. <laughs> Alright mga paps. Drop na tayo. Drop off na tayo. So, complete lang natin to mga paps. Sige, thank you. Thank you.
Ingat po kayo.
Sige. Alright mga paps. JR Paved. JR Paved nga pala yun. Polytechnic University.
Tama po. Paps! <laughs> So yan mga paps, bali uuwi na tayo. Oras natin ay 10:37. So uwi na tayo. Nakapitong book tayo mga paps. Total of mga nasa ano rin, nasa 1,000 din mga paps. So all goods in the hoods na yun. Uwian time na. So tanghali na. Diretso tayo ng ano mamaya mga alauna ng TESDA Center kasi kailangan natin mag-inquire ng panibago sa TESDA Center. Kasi nga may goal tayo ngayon ng ano, yung papunta ng ibang bansa. So pagpasensyahan nyo na muna mga paps kasi pupunta ako ng ibang bansa. <laughs> Mag-a-apply ako mga paps ng pabroad. So doon na lang ako magjo-joyride sa Australia or sa Canada. <laughs> Doon ko na lang ipagpapatuloy. Titingnan ko kung may booking doon. <laughs> <clears throat> Wala na matumal dito.
Oo nga eh.
Mas maganda pa doon
Sayang pa naman daw, walang traffic.
sa Quezon City.
Oo, walang traffic ngayon EDSA.
Oo.
Holiday eh. Wala kang pumasok oh.
Kaya nga. Tara ako, paps. Q-Hub na to, Espanya. Q-Hub Espanya na to mga paps. So hanggang dito ko na lang muna tatapusin. Doon sa mga nakaabot dito sa dulo ng vlog ko na to at sumama sa akin sa biyahe ngayong araw na to, maraming maraming salamat sa pagdarasal nyo at sa panonood nyo. At nakatapos tayo ng biyahe natin, naihatid natin ng maayos yung mga pasahero natin ng puro safe. So kita-kits ulit tayo sa next vlog natin mga paps. Samahan nyo ulit ako sa susunod na vlog. Thank you so much. Lagi natin tatandaan, ingat tayo palagi sa biyahe natin mga paps kasi may mga naghihintay sa buhay. May mga naghihintay na mahal natin sa buhay. Kaya ingat tayo palagi mga paps. Alright? Ride safe everyone. Bye-bye.